Okay, magbabalik na natin Arnold Clavio at kasama natin ang mga super sweet na Kapuso Love Team, si Bea Vargas at Jake Binene.
Ay!
<laughs> Sabi ko kanina, matirang matibay showbiz, di ba?
Oo.
So, ano yung mga pinakamatinding hamon na pinagdaanan nyo bilang teen star o twin stars, tawag namin sa inyo?
Opo.
O Jake, una ka muna.
Ako, siguro matinding hamon na nung pumasok ko sa showbiz, siguro nung tinulungan ko yung mga kapatid ko na ako yung naging breadwinner sa lahat.
Oh. Tsaka yung mami mo, di ba? Oh.
Mother ko. Doon ako nag-umpisa kung bakit ako pumasok sa showbiz.
Nag-artista. Oh.
Kaya, yun, naging breadwinner ako sa lahat.
Mimiss mo ba mami mo?
Sobra.
Pinakamatinding pinagdaanan mo. Miss Binene.
Ako po? Yung po mga binabato po sa akin issues na hindi naman karapat dapat ibato sa akin.
Oh, okay na, okay na. Okay. Ikaw ba natuto na sa mga pagsubok na yan? Naging mas matatag ka ba?
Opo naman. Yun.
Okay, sa karir naman, anong pinakamahirap na role na nagampanan mo, Bea, at bakit?
<laughs> Siguro yung po, si Tito, sa ano, sa Luna, yung sa Luna Blanca.
Ah, yung pag...
Opo. Ate, ano to? Opo, kasi naka-body makeup ako eh.
Oh. Ilang oras ba ginagawa yun?
Naka-body makeup ako as in, 2 hours siya nilalagay, tapos 1 hour siya tinatanggal.
Bago ka umarte. Ano, 2 hours nilalagay?
Nilalagay, tapos 1 hour siya tinatanggal.
Ano yung body paint o...
Body paint, paint siya, to ini-airbrush. Yung sa katawan, kapag nakalagay akong paint, hindi ako pinagpapawisan. Yun. Tapos yung sa face naman, sobra siyang oily. Tapos po sa TV, mahirap kasi mag-register yung reaction kasi walang kilay, walang gumaganong-ganon. Kaya mas mahirap, kailangan mas twice yung force.
So, yun na pinakamahirap.
Yun. Opo.
Mm. Si Jake, ano pinaka naging challenging na role sa'yo at bakit?
Ako siguro po yung ano, Pahiram ng Isang Ina. Kasi kasama ko si Bea noon.
Mm.
Kasi ang director namin si Joel Lamangan.
Direk Joel.
Direk Joel Lamangan.
Oo.
Eh, yun yung talagang heavy drama din yung ginanapan namin ni Bea doon.
Opo.
And syempre, nagsisimula pa lang din yung drama.
Mm. Mm-mm.
Doon pa lang din kami nagsisimula ni Bea magdrama. So, yun yung pinaka parang challenge din sa amin ni Bea.
Mm-mm. Heavy din.
Heavy yun.
Heavy drama.
Ngayon naman, ano pinaka-dream role nyo na hindi nyo pa, ika nga, eh, na po-portray, no?
Mm-mm.
Bea, anong gusto mong role?
Gusto kong sa action talaga. Yung as in mga tinatapon-tapon sa pader. Ganun.
Okay. Jake, anong pinaka-role pa na gusto mong gampanan na hindi mo pa, ika nga, eh, nagagampanan sa ngayon?
Ay, ako po naman, gusto ko naman itry yung mga action. Kasi ngayon,
Action din. E di kayo pa rin magkasama.
Mm.
nawawala na kasi yung, ano, <laughs> nawawala na kasi Tito Clavio, di ba yung mga, ano ngayon, yung mga action star.
Ikaw naman ang maghahampas sa kanya sa pader. Yun ang gusto niya eh. Oo nga eh.
Dapat, di ba, ibalik natin.
Oo. Para sumigla uli yung industriya.
Eh, syempre. Oo, di ba?
Marami na kinakasama mga veteran actor, no?
Para,
Tsaka actress. Sino yung tinitingalaan niyo talaga at bakit na nakatrabaho niyo?
Si Tita Gloria
Tita Glo.
Alam mo si Tita Gloria, Disiplina.
naman.
Di ba? Hindi matatawaran yung disiplina niya.
Opo.
Pag pumunta siya ng set, maaga at handa siya sa...
Ayun nga po eh.
Oh, sana sundan niyo yun, ha?
Naman.
Parang si ano rin, si Kuya Germs. Ganun din.
Ah, si Kuya... Ay, oo. Pero ganun talaga yung artista nung araw, mahigpit.
Oo nga daw po.
Di ba? Hindi nakikita sa mga parties, ganun.
Oo.
Nagagalit daw si Doc Perez, kwento ni Kuya James, di ba? Oh.
Sa Pampagita,
Okay.
Saka sila, ano, sila Miss Jean.
Sampaguita.
Miss Jean tsaka si Direk Gina.
Miss Jean. Direk Gina.
Yan si Direk Gina po kasi kapag naka-eksena mo siya.
Ah, ka-eksena.
Twin Hearts.
Oh.
Sa Luna ako, tapos sa Twin Heart siya po director namin.
Director namin sa Twin Hearts.
Sa Twin Hearts.
Si Direk Gina.
Gina Alar.
Kapag siya yung maka-eksena mo siya, kahit di ka naiiyak, maiiyak ka talaga.
Okay, diretsa na tayo, Jake, ha?
Mm.
Bukod kay Bea, sino pa napupusuan mo sa ngayon?
Maging love team.
<coughs> Lexi!
Ah. Ay!
<coughs> Lex! <coughs> Lexi! Sorry, Arico, excuse me, excuse me po.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Oh my
Excuse me po ah.
Sino pa yung napupusuan mo?
gosh.
Wala na. Kasi si Bea talaga. Wala na eh. Wala na po akong napupusuan maging love team.
<coughs> Lexi!
Ano yan?
Lexi! Sino naman yun?
<laughs> Sino naman yun?
Ano yan? Ano yan?
Oy, oy, walang balian dito.
Ano yan? Ano yan?
Ay, balian. <laughs> Walang pilayan.
Sino pa daw? Sino pa daw? Iba na. Iba.
Bea, oh. Bea.
Oh.
Okay.
Oh. Ano yung sagot niya?
Yun ang tawag niya sa'yo, Lexi.
Bea.
Ayoko na! Hate you, Tito Arnold.
Paano? Bakit? Paano manligaw ang isang Jake Vargas? Idol mo ba si Vic? Kilala mo yon?
Vic Vargas?
Vic Vargas? Nahalata ita dito. So, paano manligaw ang isang Jake Vargas?
Can't relate.
Siyempre, kailangan liligawan mo na yung magulang.
Ano? Ano, no?
<laughs> Magulang.
Magulang ni Lexi?
Ay!
Ay, sino ba yun? Ay, sino ba yun?
<laughs> Sino na Karina?
Okay, di ba nagtatapos ang pagtambay ni na Bea at Jake dito sa ating programa? At, Bea!
Magbabalik ang Tonight with Arnold Clavio!
Clavio!